Kapag naririnig natin ang pangalang Estrada, agad itong naiuugnay sa politika, showbiz, at syempre sa kontrobersya. Pero sino nga ba si Jose Pimentel Ejercito Junior o mas kilala natin bilang Jinggoy Estrada? Sa videong ito, tatalakayin natin ang kanyang personal na buhay, ang kanyang educational background, showbiz career, gayon din ang kanyang pagpasok sa politika, ang kanyang yaman or assets and net worth, at syempre, ang mga issue na gumimbal sa kanyang pangalan. Kaya huwag mong palampasin ang ating video dahil siguradong marami kang matutuklasan. Pero bago tayo magsimula, gusto ko muna kayong imbitahan na mag-subscribe sa ating channel, especially sa mga bago nating kaibigan na ngayon pa lang nabisita sa ating channel. Pa-like at pa-share na rin ang ating video kung mahilig ka sa mga ganitong topic at pa-click na rin ng bell icon para lagi kang updated sa mga bago kong video. Ipinanganak noong Pebrero labimpito, isang libo siyam na raan at animnapu't tatlo, si Jinggoy Estrada ay anak ng dating Pangulo ng Pilipinas na si Joseph Erap Estrada at si Doctor Loy Ejercito na naging senador din. Lumaki si Jinggoy sa isang pamilyang hindi lang tanyag kundi makapangyarihan din sa larangan ng politika at showbiz. Sa kabila ng pagiging anak ng isang kilalang pamilya, nagkaroon din ng maayos na edukasyon. Nag-aral siya sa Ateneo de Manila noong kanyang elementarya at sekundarya. Para naman sa kolehiyo, kumuha siya ng A B Economics sa University of the Philippines, U P Manila. Sa paglipas ng panahon at habang aktibo sa politika, kumuha rin siya ng Bachelor of Laws sa Lyceum of the Philippines University. Ilang sources ang nagsasaad na sinimulan niya ang law studies habang nagsisilbi sa lokal na pamahalaan. Noong isang libo siyam na raan walumput siyam, nagpakasal siya kay Maria Presentacion Presi Vitug. Magkasama silang nagkaroon ng apat na anak na sina Janella Marie, Joseph Luis Manuel, Julian Emilio, at Julien.
Ngunit bago pa man siya tuluyang sumabak sa politika, nakilala muna siya sa industriya ng pelikula. Bilang anak ng isang action star, sinubukan din ni Jinggoy ang pag-arte. Lumabas siya sa ilang pelikula tulad ng Markang Rehas, Ikalawang Aklat, Paradise Inn, Bagets Gang, Isa Lang Ang Dapat Mabuhay, Eagle Squad, Erpat Kong Astig at marami pang iba. Ang ilan sa kanyang pelikula ay may temang aksyon at politika. Hindi man siya kasing sikat ng kanyang ama sa showbiz, nagbigay daan pa rin ito para mas makilala siya ng publiko. Sa katunayan, nakatanggap pa nga siya ng ilang parangal bilang aktor. Kaya masasabi natin, bago siya naging full-time public servant, isa rin siyang bahagi ng makulay na mundo ng pelikulang Pilipino. Noong isang libo siyam na raan siyam na put siyam, itinatag niya ang Millennium Cinema at kalaunan ito'y naging Maverick Films, isang production company sa Pilipinas. Lumabas siya sa ilang pelikula gaya ng Katas ng Saudi kung saan nanalo siya bilang Best Actor sa Metro Manila Film Festival. Iba pa niyang pelikula ay Sagot Kita Mula Ulo Hanggang Paa, dalawang libo, Utang ng Ama, dalawang libo't tatlo, Colonel Elmer Jamias, Barako ng Maynila, at iba pa. Kahit na hindi siya full-time artista, nagkaroon siya ng kredibilidad sa showbiz dahil sa pagsasama ng politika at industriya ng pelikula. Pagdating naman sa kanyang political career, noong isang libo siyam na raan walumpu't walo, naging vice mayor ng San Juan siya, isang libo siyam na raan walumpu't walo hanggang isang libo siyam na raan siyam na put dalawa. Noong isang libo siyam na raan siyam na put dalawa, nahalal siya bilang mayor ng San Juan at nagsilbi sa tatlong termino hanggang dalawang libo't isa. Sa pamamahala niya bilang mayor, nagsagawa siya ng mga proyekto para sa mga barangay hall, mga eskwelahan, drainage system, mga municipal roads, at itinatag ang San Juan Medical Center. Noong huling termino niya doon, naging national president din siya ng League of Municipalities of the Philippines mula isang libo siyam na raan siyam na put walo hanggang dalawang libo at isa. Noong dalawang libo't apat, tumakbo siya at nahalal bilang senador ng Pilipinas. Sa panahon ng kanyang panunungkulan sa Senado, maraming panukala at resolusyon ang kanyang na-file. Sa kanyang unang termino, may humigit kumulang anim na raan at labimpitong bills resolutions na kanyang sinimulan.
Noong Hulyo dalawang libo't pito, naging presidente pro tempore ng Senado at nanatili sa posisyong iyon hanggang dalawang libo't labing tatlo. Noong dalawang libo't labing tatlo, nang magbitiw si Juan Ponce Enrile bilang Senate President, si Jinggoy ay naging acting Senate President sa pansamantalang yugto bago ma-elect si Franklin Drilon. Pagkatapos ng ilang taon ng hindi pagiging senador, muling tumakbo si Jinggoy noong dalawang libo dalawampu't dalawa at nanalo bilang senador muli. Noong dalawang libo dalawampu't apat hanggang dalawang libo dalawampu't lima, muling naging President pro tempore siya ng Senado. Bukod sa pagiging leader sa Senado, may mga pangunahing panukalang batas siyang isinusulong tulad ng Batas Kasambahay para protektahan ang mga domestic workers at panukalang hazard pay para sa barangay tanods. Pero siyempre, hindi magiging kumpleto ang kwento ni Jinggoy Estrada kung walang bahagi ng kontrobersya. Isa sa pinakamalaking iskandalo na kanyang kinaharap ay ang Priority Development Assistance Fund o P D A P scam o mas kilala bilang Pork Barrel Scam. Noong dalawang libo't labing tatlo hanggang dalawang libo't labing apat, siya ay inakusahan na may kaugnayan sa P D A P scam na nauugnay sa pangalan ni Janet Lim Napoles. Ayon sa audit, ang halagang isang daan walumpu't tatlong milyong piso di umano'y napunta sa mga ghost N G O. Noong Enero dalawang libo't dalawampu't apat, ang Sandiganbayan ay nagpasya na convicted siya sa isang count ng direct bribery at dalawang counts ng indirect bribery, kasama ang multa na tatlong milyong piso. Ngunit noong Agosto dalawang libo dalawampu't apat, in reverse ang condemnation sa bribery case. Sa kaso ng plunder, siya ay acquitted o pinawalang sala ng hukuman. Noong dalawang libo't labing tatlo, lumabas na sinabi niya na merong isang daan at dalawampung milyong piso mansion sa Iwakwak Subdivision na hindi agad niya nailagay sa S A L N dahil hindi pa na-retransfer ang titulo. Noong dalawang libo't labinlima, inutos ng Sandiganbayan ang writ of attachment sa isang daan walumpu't apat na milyong piso ng ari-arian niya, properties, condominium units, mga sasakyan, bilang bahagi ng kaso. Ngayong dalawang libo dalawampu't lima, lumutang ang akusasyon na si Estrada ay kabilang sa mga senador na tumanggap ng kickback sa mga flood control projects sa Bulacan, tatlumpung porsyento allegedly.
Isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Uh, Mister Your Honor, wala po.
So safe, safe ka na.
Sigurado ka?
Sigur, sigur, <laughs> sigurado po.
You know, I resent that, that statement, Mister Chair. I resent that statement.
Safe ka na.
Sabi ni Senator Marcoleta kahapon, ligtas ka na. Hindi po ito totoo.
Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at D. Alcantara. Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five.
Tumanggi siya sa alegasyon at hinamon ang akusador na sumailalim sa polygraph, lie detector test.
Una sa lahat, wala akong tinanggap na anumang halaga mula sa mga flood control projects. Gaya ng mga guni-guni nilang flood control projects, guni-guni rin ang sinasabi niyang thirty percent commitment ko raw.
Noong Setyembre dalawang libo dalawampu't lima, inutos ang pag-freeze ng kanyang ilang assets kaugnay ng issue. Inirekomenda rin ng N B I ang pagsampa ng criminal charges tulad ng indirect bribery at malversation laban sa kanya. Sa isang pampublikong opisyal, nakasalalay sa S A L N or Statement of Assets, Liabilities and Net Worth, ang pagpapakita ng pagiging transparent ng pamumuhay ng isang government officials. Noong dalawang libo't labing tatlo S A L N, si Jinggoy Estrada ay nagdeklara ng net worth na humigit sa isang daan siyamnapu't limang milyong piso, kaya kabilang siya sa top four ng pinakamayamang senador noong panahong iyon. Sa kanyang deklarasyon noon, real properties na nagkakahalaga ng animnapu't anim na milyong piso, personal properties, investment at iba pa, na humigit kumulang isang daan at limampung milyong piso at mga liabilities na dalawamput isang milyong piso, ilan sa mga properties, limang condominium units, ilang lote sa Quezon City, townhouse, house and lot, agricultural lot sa Lipa. Nakadeclare din siya ng investment interest sa mga kumpanya. Noong dalawang libo't labing tatlo din, sinabi niyang nagbebenta siya ng bahay sa Green Hills at ipinundar ang isang property sa Wakwak na nagkakahalaga ng isang daan at dalawampung milyong piso. Pero may kontrobersya kung nailagay ba ito ng tama sa S A L N. Noong dalawang libo't labinlima, ini-freeze rin ang isang daan walumpu't apat na milyong piso ng kanyang assets bilang bahagi ng pagsusuri sa kaso. At sa dalawang libo dalawamput lima, kasalukuyang ini-freeze ang ilan sa kanyang mga assets kaugnay ng flood control investigation. As of two thousand twenty-five, narito ang ilang mahahalagang punto. Kasama siya sa flood control kickback, corruption investigation, at inirekomenda ng N B I ang pagsampa ng mga kaso tulad ng indirect bribery at malversation. May freeze order sa kanyang mga assets kaugnay dito. Sa kaso ng P D A P, bribery case na nakonvict siya noon, iyon ay na-reverse ng Sandiganbayan noong Agosto dalawang libo dalawampu't apat.
May nakabinbin na graft case sa Sandiganbayan na hindi pa na-dismiss. Inihayag niya na handa siyang magbigay ng waiver sa bank secrecy para ipakita ang kanyang panig sa komisyong mag-iimbestiga. Sa kanyang panayam, madalas niyang tinatawag ang sarili bilang may pagkakamali bilang tao, ngunit igigiit na hindi siya korap. Sa hinaharap, maraming posibilidad. Kung mapapatunayan niya ang kanyang pagiging inosente sa lahat ng issue na kanyang kinakaharap ngayon, maaaring magpatuloy ang kanyang career sa Senado o sa politika. Pero kung may matibay na ebidensya na lalabas laban sa kanya, lalo na sa kasalukuyang issue sa flood control project o iba pang proyekto, maaaring makaapekto ito ng malaki sa kanyang imahe at kredibilidad. Ang tanong, hanggang saan kaya ang mararating ni Jinggoy Estrada sa politika? At sa kabila ng mga kontrobersyang kanyang hinaharap, kaya pa ba niyang muling makuha ang tiwala ng mas nakararaming Pilipino? Ano sa palagay mo ang magiging takbo ng investigasyon laban sa mga issue at kaso na kanyang hinaharap? Karapat dapat pa ba siyang maglingkod para sa bayan? I-comment mo sa ibaba at pag-usapan natin ang inyong saloobin. Hanggang dito na lang ang ating video, mga kaalam. Salamat sa pagsama hanggang sa dulo ng ating video. Comment mo na rin ang mga topic na gusto mong pag-usapan sa channel natin. Pa-click na rin ang like icon kung nagustuhan mo ang ating video today. Hanggang sa susunod na video, thank you for watching.